Mga kaibigan, mga kapatid, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at maraming salamat sa inyong patuloy na pakikinig, pagsusubaybay at pakikiisa sa misyong ito na maipaabot at maipalaganap ang pagninilay sa mga pagbasa ng ating naririnig araw-araw at ibinabahagi ng ating mahal na inang simbahan sa pang-araw-araw na pagdiriwang ng banal na Eukaristiya. Alam ko, posible, iilan sa inyo ay napaka-busy, maraming pinagkakaabalahan. Ngunit sa likod ng maraming pinagkakaabalahan ay may panahon pa rin oras na maupo, umupo at makinig sa mga pagninilay sa ating Ebanghelyo. Napakabuti ng Panginoon at uh, uh, dapat magpasalamat at magpuri tayo palagi sa Kanya sa lahat ng Kanyang mga kabutihan. Ang ating pagninilay sa araw na ito, araw ng Sabado, nasa ikalabing isang linggo na tayo sa buwan ng Nobyembre, Nobyembre onse, dos mil twenty-three, ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo labing-sais, versikulo nuwebe hanggang kinse. Jesus said to his disciples, I tell you, make friends for yourselves with dishonest wealth, so that when it fails, you will be welcomed into eternal dwelling. The person who is trustworthy in small matters is also trustworthy in great ones. And the person who is dishonest in small matters is also dishonest in great ones. If therefore you are not trustworthy with dishonest wealth, who will trust you with the true wealth? If you are not trustworthy with what belongs to another, who will give you what is yours? No servant can serve two masters. He will either hate one and love the other, or be devoted to one and despise the other. You cannot serve God and mammon. The Pharisees who loved money heard all these things and sneered at him. And he said to him, You justify yourselves in the sight of others, but God knows your hearts. For what is of human esteem is an abomination in the sight of God. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Napakaganda ng ating ebanghelyo sa araw na ito at narinig natin na si Jesus ay may sinabi siya sa kanyang alagad, sabi niya na kung sino yung mapagkatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkatiwalaan din sa malaking bagay. At walang aliping makapaglingkod sa dalawang Panginoon. Alam nyo, yung mga basic training natin sa bahay, tinuturuan tayo na maging masunurin, maging magalang, maging responsable sa mga gawain. At kung alam natin yan at masigasig tayo na sumusunod sa mga basic na mga tungkulin natin na tinuturo ng ating mga magulang, pagdating ng panahon na mag-aral tayo, dala-dala natin yung mga basic na pag-uugali na yan. At doon makikita natin kung paano natin masustain yung mga basic na pag-uugali na tinuturo sa atin. Halimbawa, yung pagiging totoo, yung pagiging honest. Sa panahon ngayon, parang sabi ng iba yung pagiging totoo, no? Yung pagiging honest ay parang acting na lang o pakitang tao. Ako personally, parang hindi ako maniwala doon kasi yung isang tao kung talagang lumaki siya na honest at totoo sa kanyang sarili, dala-dala niyan. Ito, posible para sa akin ay nakabase kung paano talaga tayo tinuruan ng ating mga magulang. Kung simulat sapul sa ating paglaki, sinasabihan tayo na maging totoo, dala-dala natin yan. Kaya hindi natin kaya na magsinungaling, hindi natin kaya na gumawa ng mga kasinungalingan sa ating mga gawain kung hindi tayo sanay doon. Kaya nga sabi ni Jesus, tinuturuan tayo na pinapaalalahanan tayo sa Ebanghelyo ngayon na kung mapagkatiwalaan ka sa maliit na bagay, mapagkatiwalaan ka rin sa malaking bagay, no? Pangalawa, hindi tayo pwedeng mag-serve, maglingkod sa dalawang Panginoon. Pwedeng mahalin ang isa, iiwan ang isa. Pwedeng bigyang pansin ang isa, pahalagahan ng isa. Hindi, hindi pahalagahan ng isa. No, napakahirap. Oo nga, napakahirap that we can serve at the same time with two master. Kailangan focus tayo sa ating sarili. Kailangan alam natin kung sino yung pinaglilingkuran natin at kailangan sana magsikap tayo na alamin kung ano ang ginagawa natin. Alam naman natin kung saan tayo, ano ang ating patutunguhan, dahil tayo lang nakakaalam kung ano ang pwedeng gawin natin, ano ang nasa sa looban at kalooban natin. Mga kapatid, magsikap tayo na maging totoo tayo, magsikap tayo na kahit paano sa likod ng ating kahinaan ay naging tapat tayo sa ating mga tungkulin.
Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging tapat. Turuan mo kaming maging totoo, lalong-lalo na sa pagpapalaganap ng iyong paghahari. Turuan mo kaming maging uh, masigasig sa pagtupad sa aming mga tungkulin, maliit man o malaking bagay. Itong lahat ay gagawin namin alang-alang sa iyong paghahari. Amen.